Ako si Paulita Gomez, ang babaeng madalas purihin sa mga pagtitipon, ang sinasabing larawan ng karangyaan at kagandahan. Sa mga mata ng lipunan, ako'y isang alamat ng kabutihang asal at magandang kapalaran. Ngunit sa likod ng mga ngiting iyon, may pusong matagal ng bihag ng takot at pagsunod. Lumaki akong kasama ni Doña Victorina, ang tiyahing labis na ipinagmamalaki ang dugong Kastila at labis na ikinahihiya ang pagiging Pilipina. Araw-araw niyang itinuro sa akin kung paano maging marangal, kung paano umiwas sa kahihiyan, kung paano ngumiti kahit ayaw mo. At gaya ng isang batang natutong matakot sa pag-ibig na labas sa nararapat, ako'y naging sunod-sunuran. Hanggang dumating si Isagani, ang binatang may tapang sa dibdib, may apoy sa diwa, may sigasig para sa bayan, at may pusong marunong magmahal ng totoo. Sa tuwing kasama ko siya, para akong nakakakita ng mundo sa labas ng mga gintong rehas na nakapaligid sa akin. Sa kanya ko unang naramdaman kung paano maging totoo, paano maging ako. Siya lamang ang nakakita sa akin bilang isang taong marunong mangarap, hindi bilang palamuti ng lipunan. Ngunit ang aming mundo ay magkaiba. Ako, anak ng ginhawa, siya, anak ng adikain. Ako, sinanay na tumahimik, siya, sanay na sumigaw ng katotohanan. At sa gitna ng lahat, dumadagundong ang tinig ng aking tiya. Hindi ka nababagay sa kanya, Paulita. Ipagpalit mo ang delubyo sa kapayapaan. At yun nga ang ginawa ko. Pinili ko si Juanito Pelaez, ang anak ng mayaman, ang paborito ng mga praile, ang lalaking walang lalim, ngunit may pangalan at seguridad. Sa araw ng aming kasal, habang nagsasayawan ang mga panauhin, napangiti ako sa gitna ng tugtugan. Ngunit sa loob ko, may tinig na paulit-ulit na bumubulong, isa kang duwag.
Pagkalipas ng ilang sandali, dumating ang trahedya. Ang ilawan, isang kisap ng liwanag, at isang bulong ng kamatayan na muntik kumain sa lahat. Nabalot ng takot at sigawan ang gabi. Ngunit sa himala ng tadhana, walang nasaktan. Wala ni isang nakaalam kung paano o bakit kami naligtas. Minsan, kapag tahimik ang gabi, iniisip ko, baka may isang pusong sumuong sa panganib upang kami mailigtas. Baka may isang kaluluwang handang masunog, basta't ako'y mabuhay. At sa guni-guni kong iyon, ang mukha ni Isagani ang aking nakikita. Hindi ko alam kung totoo iyon o gawa lamang ng konsensya. Ang alam ko lang, simula noong gabing iyon, may bahagi ng sarili kong namatay. Ngayon, ako'y mayaman, may dangal, ginagalang ng lipunan. Ngunit sa bawat pagmulat ko, nagtatanong ang puso ko. Ano ang halaga ng lahat ng ito kung wala na akong kalayaan? Ang bawat halakhak ay hungkag, ang bawat damit ay mabigat, at ang bawat gintong hikaw ay tila tanikala. Kung may aral mang iniwan sa akin ng lahat, ito ay ang pag-ibig na tinalikuran mo dahil sa takot ay siya ring pag-ibig na aasamin mo habang buhay. At kung sakali mang papayagan muli ng tadhana, hindi ko na pipiliin ang ginhawang walang saysay. Pipiliin ko ang apoy, kahit masakit. Pipiliin ko ang pag-ibig, kahit laban sa mundo. Pipiliin ko siya, si Isagani.